So, magandang hapon, mga kabady. So, mayroon tayong aayusin na CPU dahil may na-experience tayo kagabi. Yung habang ino-open natin yung CPU na ito, so, napapansin ko na mga ilang segundo lang, so, namamatay. So, habang binubuksan ko siya, segundo lang, namamatay siya. Yun. So, ito po yung CPU na inaano ko. So, aayusin natin ngayon to. Kung ano ba talaga yung problema. Ayun. Let's go. Yun, bubuksan na natin. Titingnan natin kung ano yung problema nito. Kung bakit siya namamatay mga ilang segundo lang. Yun, nabuksan na natin, mga kabady. Ito na. So, yung una mong titingnan, ang problema dyan, kasi kadalasan yung problema dyan, yung CPU pag namamatay na hindi pa umaabot, yung seconds lang, tapos mamamatay yung CPU. Ang una mong titingnan, yung processor. Kasi baka yung processor, mayroong sira. Ito. Ito yung processor. Yan. Ito yung processor niya. Kung mapapansin nyo, sira na pala, oh. Ito, sira na. Oh. Nakadikit lang siya, oh. Ano, dinikit ko lang yan. Ayan. So, ito yung rason kung bakit namamatay ano. Kasi kadalasan mayroon pong tinatawag niyan na thermal paste. Pag yung thermal paste kasi, ang purpose po niyan para hindi mainitan yung processor. Tsaka kung mapapansin nyo, mayroon din siyang fan. Kasi nagbibigay siya para hindi uminit masyado yung processor niya at hindi mamatay, ma-overheat. Yun, yung nangyari pala kagabi, tanggal na pala to. Binalik ko lang to. Yun, tanggal na. Kung mapapansin nyo, yun, tanggal. Yun, oh. Yun, tanggal. Ito yung tinatawag kong ang thermal paste. Yan, kung magmara yan, pag magmara, so, ibig sabihin yan, possible na thermal paste ang kailangan. Yun. So, nasira siya dahil sa kadumugan. Yun. So, ang gagawin natin, ididikit ulit natin to. Dikit ulit natin to. Yan. Tapos,